So yung pupuntahan natin sa Mendez ay isang farm. Yan kasi, ride ride sa <laughs> may bagyo. <laughs> Yun lang, naulan pa din. Mae-enjoy ko kaya yun?
La, hindi ba niya ako aatakihin?
Hala ka. Ba yan kung kailan ko, ba, ano ba to? Ano to? Saan? Kaliwa o kanan? Sana tama to.
Excuse lang po.
Hindi ba to nanghahabol? Yan, hello sa inyo mga halabips. Nandito tayo ngayon sa Silang, Cavite. At para sa ride na to, eh, may bagyo. <laughs> May bagyo ngayon si Nando. Tama ba? Alam ko letter N na eh. Nando nga, Nando nga yata. So yung bagyo ngayon ay wala naman dito banda sa Cavite. Nandun siya ngayon banda sa norte, lalo na sa bandang Babuyan Island. Sana okay sila doon. Pero ito, kaya ito naisipan ko na mag-ride kahit na may bagyo kasi hindi naman tayo yung pinaka-direktang maapektuhan ng bagyo. Kaya alam mo yun, uh, safe pa naman na gumala-gala at magpapasyal at syempre mag-ride. Kaya ito ngayon, ride ngayon. <laughs> So Lunes ngayon, tulad ng madalas na ride ko, Lunes. At tulad pa rin ng mga madalas kong ride. eleven twenty-six, so magtatanghali na naman. Pero okay lang kasi makulimlim naman. Parang uminit na nga ngayon eh. Dito banda rito walang ulan eh, kasi sa pinanggalingan ko sa Las Piñas, merong ulan. Medyo malakas-lakas din, pati yung hangin. Pero ito, pagdating dito, yan, tuyo naman yung kalsada. Medyo mahangin nga lang. At sana lang eh magtuloy-tuloy yung ganitong klaseng panahon para, ayan oh, hindi mainit. So para sa ride na to, ang pupuntahan natin ay dito lang sa Cavite. So kung saan dito sa Cavite? Sa Mendez. Naku, parang uulan. Kasasabi ko lang. So yung pupuntahan natin sa Cavite ay sinuggest lang sa akin ng isang nag-comment sa isang video ko na try ko daw doon. Kaya eto, tatry ko na. Ayun, ngayon, masasabi ko sulit yung kapote ko dito sa Silang. Kasi medyo naulan ng kaunti. Ang hirap magmabilis. Medyo malakas yung hangin. Kaya nakakatangay. Sana lang mamaya pagdating natin sa Mendez, eh tumigil na tong ulan. Yan kasi, ride ride sa <laughs> may bagyo. <laughs> Pero at least something new pa rin to. Ang ganda rin ng paligid dito, oh. Oh. Ganda ng mga puno. Naku po.
Okay, so may baha. So, dapat ginagawa niya ng flood control. Ang galing ng mga poste ng ilaw nila dito. Oh. Dikit-dikit. <laughs> Magkakalapit lang. Ako po. Sana lang walang lubak. Okay. Sana may kainan din doon sa pupuntahan. At ako'y medyo nagugutom na. Yan, humina na yung ulan. Sana lang magtuloy-tuloy na talaga to para pagdating natin sa pupuntahan sa Mendez, eh, wala nang ulan para sulit ang paggagala. <laughs> So yung pupuntahan natin sa Mendez ay isang farm. Uh, farm daw yun eh. Yung nakalagay dun eh sa pangalan, <laughs> farm. So yung pupuntahan natin is yung Yokis Farm. Malaman, sana maganda. Aray ko. Sana maganda yung lugar. Sana maganda yung pasyalan. Chinek ko naman sa Google Map yung mga review. Okay naman daw. Pero ito, malaman. Pero kung napapansin nyo sa mga nagiging ride ko, kadalasan ang mga pinupuntahan ko is mga nature-nature, yung mga kalikasan. Mga ganun. O kaya kung hindi man yung parang mga park, eh, yung mga agritourism spot ang pinupuntahan ko. Kasi nag-i-enjoy ako sa ganun. Natutuwa ako sa kanila. Kasi pangarap ko magkaroon ng isang farm. Pero hindi ko pa alam kung anong klaseng farm. Baka yung malakas kumita syempre, tulad ng mga harvest farm, mga ganun. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang. Masama yung mga ganun. Gusto ko sana yung mga ano eh, hayop, yung mga poultry, yun. O kaya yung mga tanim. Yun yung mga gusto kong klaseng farm. Ano to? Nakasulat. Hindi ko mabasa. Oh! Hala ka! Ano ba yan? Kung kailan ko ba, ano ba to? Tinaas ko pa yung visor. <laughs> Mendez Nunez. Malas ko naman doon. Pati salamin ko basa. Ano ba to? Hindi ko naplakahan kung sino yun ha. Yan, nasa mukha ko tuloy yung parang putik yata yun. <laughs> Ano ba naman to? Ay, naku po. Kailangan ko maghilamos. Parang mabundok din tong lugar na to, no? Or maburol. Kasi medyo taas baba yung mga kalsada. Yun lang, naulan pa din. Mae-enjoy ko <laughs> kaya yun? Parang nakadalawang isip ah. Pero kasi nandito na ako.
So dito, sana tama to. Yan, tama nga. <laughs> Ito si Google Map eh. Layo pa ba yun? Parang hindi na ako dumating doon. Ang dami ng liko na hindi ko na natatandaan. Ah, dito na. Oh, may ramen. Nasaan yun? Hindi ko nakita yung ramen. May nakasulat lang na ramen. Ah, ito na. Yokis Farm. Open kaya sila? Ay ko. Bukas ba? Open po ba? Open? Dito po?
Kayo isa lang kayo, sir?
Ha?
Kayo lang po?
Opo.
Anong package po i-avail?
Yung animal tsaka yung hydro.
Yung pangatlo, sir?
Opo. Dito sa Mendez, Cavite, matatagpuan ang Yokis Farm. At sa pagpasok ko dito ay mayroong tour guide.
Uh, good afternoon again. Ako po si Harvey. So ako po yung mga kasama niyong farm guide dito sa Yokis Farm. So ito po ang ating first station sa Koi Pond. Uh, actually sir, sila po talaga pwede silang i-pet or alagaan ng mga pet lover. Pero same lang po sila. But the difference is yung size na meron sa kanila.
Kaya nga, ang laki.
Opo. Since malawak at malalim po yung pond na ginagalawan nila, possible po na lumaki ng ganyan yung sizes nila. Japanese koi fish. Ito, for sale po sila. And kaya maliliit sila is crowded po sila sa ginagalawan nila.
Ah, kaya sila nakakulong?
And ang price, yes po, for sale. So mini-minimize lang po yung magiging size para hindi po mahirap uh, ibenta or dalhin.
Oh, may stingray.
Ito din sir, uh, freshwater stingray. So kagaya ng saltwater stingray, sila po may venom din.
May ano din sila, yung parang, yung parang kutsilyo.
Poison po. Sa buntot sir, yes po.
Ha?
Pero yung difference niya is wala siyang mahabang buntot.
And dito sa loob, pwede ko pong uh, ilagay sa inyo yung different kinds of bird. Pwede niyong pakainin, ilagay sa kamay, makakapag-feed din po tayo sa kanila. Dito sa loob ng ating aviary.
Aviary. La, hindi ba niya ako aatakihin?
Hindi po. Mabait po yan, sir. Yung mga black. Po si Asta.
Asta?
Itong, ito po, si Asta. Itong sa kabila ay si Mango naman po.
Ano?
And ito po yung pagkain nila.
La! La, baka, baka mamaya pati yung kamay ko kagatin nila.
Malamig. Hindi po, mabait po yan at trained po sila.
Ano sila?
Ito po is a ringneck parakeet, while this one is sun conure po, sir.
Ba't para silang parrots din?
Opo, looks like the same pero maliit lang yung sizes talaga nila. Hello.
Nahawakan sila? Hindi.
Minsan, sir, pero minsan moody. Kagaya ngayon. Ayan. Ayaw na magpapet ngayon. Pero ito, hindi po ito nagiging moody, sir. Ayan, ganyan lang.
Nakakatakot eh.
Kaya nga po, sir, nakakatakot man tingnan pero sila yung pinakamabait. And ayun, partner niya, sir, sa taas. So may idea po pala kayo, sir, kung gaano kalaki ang capybara?
Idea lang. Malaki, yun lang.
Yan, this one, sir, is the African crown crane. Or yung ano, kalaban ni Kung Fu Panda.
Mabait.
<laughs> Hindi po, sir. Ayan. Ito yung kalaban namin dito, sir, sa lugar na.
Ah. Hindi naman niya ako atakihin.
Hindi po. Ako po bahala sa inyo. Kapag nandito tayo sa loob. Ito yung kala- kalaban namin lagi dito. Which is na sumusunod po kasi siya sa tao.
Hmm.
Tapos magtutuka. But the tour guide naman po yung mag-aaral.
Excuse lang po.
Capybara.
Parang kakaiba ang tigas ng ano.
Parang ano, sir, walis tambo.
Walis ting, walis. Oo. Pero buti hindi sila nag-aaway-away dito.
Kasama na. Yes po, hindi sila nag-aaway. Since, uh, since day one, sila na rin yung magkakasama. Ito, sa mga tao lang po siya mahilig uh, sumunod at <laughs> makipag-away.
Atakihin.
Opo. Pero since ay sa mga animal naman na kasama niya,
Hindi sila nagkakainan.
hindi po.
Lahat ba sila herbivore?
Herbivores po, yung mga, ito, capybara, pero yung mga wood duck, tsaka itong mga cranes po, at yung peacock, ito po ang mga ano nila, pellet. Ayan po ang mga kalaw or hornbill sa taga sa English.
Parang tukan.
Parang tukan, sir. Uh, ka-family niya po yung mga tukan. But ito, local din sa Pilipinas po, sir.
May ganyan ba dito? Mga di ko alam na
Opo, karaniwan sa Palawan naman po sila makikita. So on this side naman po, ang ating mga Brahmin kite or commonly known as lawin. Yun yung sound nila.
lawin.
Yes po.
Yan yung sound nila, parang mga umiyak na bata.
Nalimutan ko na yung lawin kasi parang tumatatak sa akin agila.
Agila. Opo, family din sila ng mga agila, eagle or hawk.
At parang walang tao.
Kasi sir is, maulan po or masama yung panahon.
Hmm. Nagulat ako sa kanya.
So, rodent animal. So, ito si Fiji iguana, mas madami yung kulay niya. Unlike po sa kabilang side in na mga normal na kulay is plain lamang. Ito naman mga crimson iguana. And healthy living sila, sir. Dahil ito na yung kangkong pagkain nila. So ito are the bearded dragon key. And sila, usually silang makikita sa desert po. Dahil sila ay cold-blooded animal.
Hmm. Ano ginagawa nito?
Nagpapainit lang din, sir.
Eh, ba't magkapatong pa?
And
Nangaatake sila ng tao?
hindi naman, sir. Uh, more likely, sa wild, mga animals po ang inaano nila. Like chicken, mga baboy. And kung gusto niyo ma-experience, sir, yung ano yan.
Wala. Ayoko. Nakahawak na ako niyan, ang lamig.
Opo, cold-blooded animals po kasi sila, sir. So sa savannah area, sir, meron po tayong animal considered as the living dinosaur, which is the cassowary.
Oh, meron dito?
Opo. Uh, later on, pakita ko sa inyo yung cassowary po. May idea ba kayo, sir, kung ano yung cassowary po?
Hmm. Nakatakot yung tunog.
Yes, sir.
Ano tong nakatanim? Ito.
Uh, this one, sir, are mulberries po.
Nakakain yan?
Kung gusto niyo i-try, sir, pwede yung black po.
Ito.
Yan, sige, sir. Try niyo.
Hindi naman ito nakakamatay.
Hindi po. <laughs> Binibenta rin yan, sir, kapag ka gusto niyo rin bumili. Matamis ba, sir? Maasim.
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 Dahil maulan ang panahon ay hindi na ako pumasok sa loob ng enclosure dahil maputik ang loob. Pero sa loob nito ay pwede mong lapitan, hawakan at pakainin ang mga hayop.
And ayun po pala mga ostrich natin. Ang pangalan nila, si Blossom, si Bubbles, at si Buttercup.
Buttercup. <laughs> Power Pops.
Power Girls. Yung mga ganyang kulay, sir, actually sila yung mga babae.
Na-excite ako nung nalaman ko na may alpaka dito. Pero bigla akong nalungkot nang malaman ko na hindi ko sila makikita dahil ayon sa tour guide, ayaw ng alpaka ang matagal na pag-ulan. Pero natuwa ako dahil doon, dahil pinapakita nila na mas priority nila ang mga hayop na inaalagaan nila.
Ito naman ang hydroponic farm, kung saan ay makikita ang mga tanim nila ditong mga halamang gulay at pwede ring mamitas ng mga ito.
Anong lettuce to? Ito yung sa Samgyup.
Ah, something.
Ito, hanggang saan ko ito puputulin? Gitna.
Bok choy, may good, baka gusto niyo rin po pala sir dito sa kabilang side.
Sige. Ano, kahit ano dito?
Yes, ganun na lang din sir sa kailaliman.
Ano to? Ano to?
Tanong ko lang po.
Di, wag na, okay na okay.
Sige.
Ito dito sa ilalim.
Yes po, sa ilalim na lang din.
Sa bandang ugat din. O gantan.
Kahit yan, eh.
Tutubo pa yan.
Hindi na po. Bali, panibagong tanim na po ulit kapag uh, na-harvest na sila.
Pagkatapos mag-ani ay pwede itong iwan dito at iaabot na lang nila ang mga to bago umalis.
Ito naman po, kaya kumuha rin ako ng lettuce sir, bibigay natin ito sa rabbit.
Rabbit sila.
New Zealand rabbit po sir.
Ah, wala talagang rabbit dito?
Meron po. Ibang kind ng rabbit, pero ngayon nasa breeding area po sila sir.
Ano ito, mga bata sila?
Yes po, itong maliliit na to are yung tinatawag ding kittens kapag mga babies pa lamang.
Ilan taon bang buhay nila?
Kapag human care or alaga ng tao sir is ten to twelve years old. Pero kapag uh, sa wild is possible na one year lang sir, one to two years. Kasi pwede po silang kainin mas malalaking animals.
Nasa wild pala yan. Hindi ko alam na pwede sila sa wild kasi parang wala silang ano, panglaban.
Opo, yun nga po sir. Kapag nasa wild talaga is ganun.
Prey lang sila palagi. Nangang nangangagat ba to?
Gulay.
Mamaya ngat-ngatin yung <laughs> kamay ko.
Ito po, kagaya ito kung gusto niyo i-feed.
Hindi ba to nanghahabol?
Hindi po sir, mababagal po yan maglakad. Sila mga forty years old, considered as kids.
forty years old.
Opo.
Bata pa to pero mas matanda pa sa akin.
<laughs> Considered as kids pa yan mga yan sir. Mga nandito ay mga antique kung tawagin. Kagaya nitong billiard tables. Six po yung kanyang legs. Unlike sa modern billiard tables na apat na lamang.
Dito sa museum makikita ang napakaraming koleksyon ng iba't ibang relics at estatwa.
Ito naman yung mga lumang coffee makers.
Coffee maker to? Ang naisip ko, basurahan. Ito, alam ko to. Yan, yung sa mga cartoons dati. Lalagyan ng gatas. Hmm.
Ang mga ito ay nanggaling pa sa iba't ibang panig ng mundo. Kaya naman ay nakakabilib ang ganitong kadaming koleksyon.
So dito sa kabilang side, mas may, makikita natin yung mas marami niyang collection, sir. Or, dahil dito pa lang sa pinto, nadadaanan natin, vault galing sa bangko, sir.
Sa?
Bangko.
Aba, pwede nagagalaw 'to?
Po?
Nagagalaw? Ah. Ano yung tumutunog ulit? Mga bata?
Ibon. Mga batang ibon, sir.
Ano, tinitrain sila kung paano tumunog ng tama?
Hindi naman po, sir.
Dapat ito tunog mo.
Ano po, yun po yung normal na ginagawa nilang sound. Pero dyan po, since medyo bata pa, is hindi pa sila nilalabas doon sa aviary. Parang tinitrain pa lang, ma- parang ma-hand-fed po. Kagaya nung nangyayari sa kanina na gagawin mo lang yung daliri sa para sumama or para mag...
Ah, maano sa tao, mag-interact.
So again, kaya po sila dito naka-display sa food, sa tabi ng food court dahil yung ganitong animal, sir, sila yung naglalabas ng smells like a popcorn.
Ng?
Parang popcorn yung amoy nila, sir. Usually kapag naglalaro sila, dahil yung pawis nila, yun, smells like a popcorn po.
Popcorn, literal na popcorn?
Yes, sir. Parang buttered popcorn. So, yun. Kapag naglalaro sila, para ma-enhance yung ventilation, sir, nitong food court.
Ay, hindi masama yung sam amoy nila?
Hindi po. Hindi po masama yung ano.
Nalibot ko na ang buong Yokis Farm. Sa pag-alis ko ay mauuwi ko ang mga halamang gulay na inani ko kanina. Sa pagbisita ko dito ay iba't ibang mga farm at non-farm animals ang nakita at na-encounter ko. Karamihan ay unang beses ko palang nakita ng personal. Dahil sa may bagyo ang araw na ito ay halos solo ko ang buong lugar dahil wala akong ibang nakita na bisita habang nagtutour. Pero tingin ko mas magandang pumunta dito sa araw na walang ulan para mas ma-enjoy nyo at mas madaming hayop ang makita nyo sa pagpasyal dito. Para sa akin, kahit umuulan ay sulit pa rin ang pagpunta ko. Dahil ako lang ang bisita dito ay naging mas personal ang pamamasyal ko. Walang ingay ng ibang tao at mas nadidinig ko ang mga tunog na ginagawa ng iba't ibang hayop na minsan ko lang madidinig. Ayan mga halapips, maraming salamat sa pagnood nito. Tuloy-tuloy ulit ang biyahe ko pauwi ng bahay habang may bagyo. Sana ay nagustuhan nyo ang video na to. Pa-like and subscribe na lang mga halapips at hanggang sa susunod na ride. Bye-bye!